Itong mo- motu proprio investigation ng National Police Commission ay posibleng masimula na kaugnay ho doon sa mga pulis na isinasangkot sa missing sabungeros. May balita si Bombo Bea Pinisa.
Ikakasa ngayon ng National Police Commission ang isang kusang pag-iimbestiga hinggil sa hindi umano'y pagkakasangkot ng mga pulis sa kaso ng tatlumpu't apat na mga nawawalang sabungero noong taong twenty twenty-one. Sa isang eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Napolcom Commissioner, Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, kinumpirma niya na nagbigay na siya ng direktiba sa, sa kanilang Inspection Monitoring and Investigating Services na magkasa ng investigasyon sa kaganapang ito. Kasunod ito ay binigyan diin naman ni Calinisan na wala pang naipapasang formal na affidavit of complaint ng isa sa mga akusado na si alias Totoy at hindi pa rin nila ito nakakausap hinggil sa kanyang mga pahayag.
Uh, may mga policemen daw di umano na involved uh, dito sa pagkawala ng ating mga sabungero. Uh, so it is just incumbent upon the National Police Commission to investigate also. So kagabi, we, we ordered our Inspection, Monitoring and Investigation Service na uh, imbestigahan na yung mga kaganapan dito. So uh, wala, pero to, to stress, no, wala pa kaming kopya ng complete affidavit ng alias Totoy. Hindi pa namin nakakausap yung alias Totoy. Kung anong alam namin, eh yun lang na, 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 napulot namin sa, sa, sa media.
Nanawagan naman si Calinisan kay alias Totoy na dalhin sa kanilang tanggapan ang opisyal na complaint niya hinggil sa kaso upang magamit sa pagsasampa ng mga administratibong kaso sa mga pulis na mapapatunayang sangkot dito. Anya, mayroong tatlong kaso na maaaring isampa sa mga dawit na pulis at kahit sinong individual kung saan una na rito ang mga kasong kriminal kung saan makukulong at masasampahan ng mga madadawit, pangalawang aspetong sibil kung saan dapat namang magbayad ng danyo sa mga akusado, at ang panghuli naman ay ang mga kasong administratibo na siya magiging batayan kung karapat dapat pa sa uniforme. Sa budget humawak ng service firearm ang mga pulis na mapag-aalamang sangkot sa kaso.
Kaya nananawagan nga kami kay alias Totoy eh, na sana uh, dalhin niya yung complete affidavit niya dito. Uh, we will coordinate also with all uh, law enforcement agencies, including the D O J, P N P, and the N B I, para sa aspetong administratibo na kaso, eh, makasulong kami. Uh, siguro, i-stress ko lang din, may tatlong klaseng kaso na maaaring i-file laban sa kahit na anong individual. Una yung criminal cases, yun yung himas rehas, yung aspetong sibil, yun yung uh, aspetong kailangan mo magbayad ng danyos. Ang pinag-uusapan sa National Police Commission ay yung aspetong administratibo, administrative cases, yung fitness to remain as a policeman. So kaya hindi maaring uh, hindi pagtuunan ng pansin ito kasi uh, araw-araw kung kung inosente sana to mga pulis na to, edi so be it, no? Pero kung guilty ang mga pulis na to, they, sh- they should not be wearing the uniform or uh, that badge or that gun.
Samantala, nangako naman si Calinisan na hindi nila palalampasin ang pagiging dawit ng ilang kapulisan sa mga malalaking kasong gaya nito at tiniyak na sasailalim sa mga disciplinary action ang mga naturang pulis. Pangungunahan din anya ng kanilang tanggapan ang investigasyon ng matapat at walang kinikilingan para mapanatili ang isang malinis at may integridad na kapulisan.
We are promoting your morale and welfare. Alam niyo naman, uh, noon pa tayo kasama niyo, uh, kaagapay niyo ako sa ground. Uh, pero sa mga pagkakataon na merong mga ganitong pangyayari at ganitong kaganapan, uh, we have no choice but to uh, discipline erring cops. So tayo ay mangunguna sa ngalan ng taong bayan na umaasa na isang malinis na kapulisan, eh, nandito tayo para ibigay yon sa ating taong bayan. So um, huwag kayong mag-alala sa lahat na nakikinig, taong bayan man o pulis, will be firm but fair. Uh, hindi, hindi po tayo kailangan mag-alangan. Uh, the National Police Commission is here for you.
Sa kasalukuyan ay tumanggi naman si Calinisan na ilahad ang mga pangalan at ranggo ng mga sangkot na pulis hanggat hindi pa nila natatanggap ang opisyal na kopya ng affidavit ng akusado. Anya, may mga detalye at impormasyon na silang hawak at nakalap, ngunit kailangan muna itong makumpirma sa ngayon ng kanilang tanggapan, kaya naman patuloy ang kanilang koordinasyon sa Philippine National Police at maging sa Department of Justice para sa mas mabilis sa pagresolba ng kaso at nang mabigyan ng hustisya ang mga biktima at ang pamilya nito. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!